Tiniyak ng Department of Education na maibibigay nito ang Service Recognition Incentives o S R I para sa teaching and non-teaching personnel ng kagawaran bago ang Pasko. Ayon po kay DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, nasa seventeen point eight billion pesos ang pondo para rito. eighteen thousand pesos ang matatanggap ng bawat kawani. Paliwanag ng DepEd, sinubukan naman nilang abutin ng twenty thousand pesos na S R I pero hindi ito kinaya ng pondo ng kagawaran. Gayunman, ikinagalak ng departamento na mas mataas ito kumpara sa nakaraang taon na fifteen thousand pesos lang. Sa ngayon, pitong rehiyon na ang nagsimulang mamahagi ng S R I. Hiningi naman ng DepEd ng pang-unawa ng mga makatatanggap ng S R I na hindi na kontrolado pa ng kagawaran ang mababawas na tax dito.
Hindi po DepEd policy yung tax, it is really in our tax laws. No? So provision po siya sa tax laws at uh, wala pong control yung DepEd over yung tax, uh, pagtatax ng ganitong mga benefits.